Mga kababayan, kung babalikan po natin yung uh, huling pahayag ng Palasyo tungkol dito sa B S K E, ay uh, indikasyon na pipirma ang Pangulo. Yan po ang ating tatalakayin ulit ngayon. Tapusin ang video na sa ganun ang inyong magiging komento ay naaayon. Welcome back po. Ilang araw na lang ang ating hihintayin at magkakaalaman na. Inaantay natin, inaasahan natin sa SONA. Doon, maaaring sabihin ni P B B M ang kanyang desisyon dito. Dalawang desisyon, veto or pirma. Bago ko lang ituloy yung uh, indikasyon na baka pumirma na nga si P B B M, no? Gusto ko munang tanungin kayo agad ngayon na maaga. No? Ah, bakit gusto nyo ng December one, twenty twenty-five na matutuloy? Yung personal po ninyong opinion, bakit December one? Mag-comment na po kayo dyan, lalong-lalo na po yung ating mga barangay officials, yung mga ating mga pinagpipitagang mga nagsisilbi sa ating mga barangay. Kaya ang aking tanong, bakit December one? Bakit dapat natuloy? At bakit naman dapat November two or next year sa twenty twenty-six? Mag-comment kayo dyan. Ah, siyempre, mas maganda eh. Makikita natin, mababasa natin ng inyong boses dito. Bakit December one at bakit naman November two, twenty twenty-six? Kasi alam niyo po, sa bandang huli, eh, meron na po talagang pupuntahan itong, ah, issue dito sa B S K E. Kaya yung lahat ng possibilities na yan, ha, yung kalahati dyan, tatama. At yung kalahati naman dyan, ay hindi tatama. Tiyak na babalik kayo dito sa ating mga content, lalong-lalo na kung nakapag-comment po kayo na ang inyong, uh, forecast ay tumama. So wala naman pong, uh, paligsahan. No? Siyempre, ganun talaga yun. Eh, hindi naman po lahat ng opinion ay tumatama. So, kumbaga, eh, siyempre, bawat opinion po ng, uh, mga kababayan natin ay irerespeto natin. Pwede po tayong magbigay ng opinion sa maayos na pamamaraan. Kasi nga, eh, kung titingnan natin yung unconstitutional na itinuring yung mga nakalipas na postponement ay, uh, hindi nga naaayon sa batas kasi, uh, hindi saklaw eh, ng kapangyarihan ng Congress at Senate yung pagpo-postpone. No? Eh, nakatakda po ito sa S C ruling. No? Ah, bawal po iyon. Hindi po dapat ginagawa ang pagpo-postpone o pagpapaliban ng mga nakatakdang uh, eleksyon dito sa barangay. So maliwanag na iyon ay hindi naayon sa batas. Kaya nasabi ito ni P B B M, marahil na siyempre ginagalang niya as long na ito ay naaayon sa batas. Alam niya na mangyayari at alam na rin ng mga Gumawa ng batas na ito, dapat nating ayusin, baguhin. Kasi maituturing na naman na unconstitutional ito kung ipopospone na naman natin. Magkakaroon na ito ng problema kung ganun pa rin ang gagawin. Kung postpone pa rin ang postpone, diba? Hindi lang naman eh si ang uh, aalma na rito, baka hindi lang si Attorney Macalintal lang umalma pa rito kung patuloy pa rin ang pag-postpone. Unang-una, napo-postpone yung uh, pag-exercise uh, ng karapatan ng mamamayan na sila ay pumili, no, o bumoto ng kanilang ihahalal na barangay officials, mga kagawad at pati yung mga kabataan sa S K, Sangguniang Kabataan, sa pagpili ng kanilang mga officers. At yung uh, salita naman na as long na ito ay naaayon sa batas. Sa palagay niyo ba, eh, kung uh, postpone lang ito ay uh, pipirmahan niya ni Presidente? Siyempre hindi na. Hindi, hindi na, sapagkat itinuring na unconstitutional yung pagpirma niya na matuloy yung twenty twenty-three. Eh, so siyempre parang iniisipin ni Presidente ito, naisahan niyo ako doon. Hindi ko na-review yung uh, legislative process. Kaya tuloy ito. Kaya ngayon, naiipit, no? Nabibitin itong panukalang batas nila. So, pag-aaralan ng mabuti <clears throat> at hindi masisi ang Presidente kung bakit uh, kailangan niya pang uh, magpadala ng liham sa COMELEC para tanungin ano bang mga komento mo dito, COMELEC, sa panukalang batas na ito, di ba? So, talagang uh, pinag-aaralan mabuti at kanyang titimbangan. Kaya marahil sigurado pagbalik ng presidente galing sa uh, U S A at magkakaroon na siya dyan pagpapasya. At uh, sabi ko nga, posibilidad na i-announce sa araw ng SONA, July twenty-eight, malapit na po. At uh, kung iisipin nyo din, kasi kung uh, ibibito ito ng presidente, eh, dapat nung una pa lang, nung dumating pa lang sa kanyang uh, lamesa ito, ay binito niya na agad. Alam niyo po, pag binito ito ng presidente, yung uh, thirty days na papuntang lapse into law ay uh, mahihinto po yun. Kasi kung uh, ako man ay lalagay, no, halimbawa lang, ako man ay lalagay sa katayuan bilang isang presidente, ay uh, pagdating sa akin yan, alam ko ang nilalaman ng batas na yan, hindi ko gusto. Matik, ba't patatagalin ko pa yan? Pwede ko naman ibito yan at gagawa na ako ng uh, letter, mga dahilan ko kung bakit ko ito binito. Hindi, balik sa kung saan man ang galing. At uh, alam nyo, kung ito ay ibibito ay mukhang malabo na itong i-push. Diba? Malabo na po itong i-push o ilaban ng mga gumawa ng uh, uh, batas na yan. Eh, once na ibinito yan, para sa akin lang, sa nakikita ko ay uh, talagang wala na. Natuloy, natuloy na yan itong uh, uh, December one, twenty twenty-five B S K E election na ito naman kasi yung uh, nasa ruling na. No? Pero sabi ko nga, balik sa three years yan. Kasi yun yung mga nakatakda. No? twenty-five, tapos twenty-eight, tapos uh, twenty thirty-one. Ngayon, kung titignan nyo naman, nga lang, ang mangyayari, yung mga bagong halal ng twenty twenty-three, no? Bago. Tapos, eh, two years lang talaga ang kanilang inupo. Kung meron man silang mga nasimulang proyekto at uh, alanganin, no? Mukhang hindi na matatapos ito kung hindi na po sila marere-elect. At uh, siyempre, isa pang indikasyon na talaga ito ay sasang-ayunan ng Presidente at ng Korte Suprema. Ito po ay hindi na po basta pag-postpone. Inuulit ko lang ito para kasi yung ibang mga manonood, hindi naman po lahat yan updated at hindi naman po lahat din nakakapanood sa atin. Kaya uh, may pagkakataon na inuulit natin para lahat ay intindihan. No, hindi po ito pag-postpone. Ito po ay pagsasaayos niya. Kaya nga ang title ng batas na ito ay term setting bill eh. Diba? Fixed term na, hindi postpone. Maliwanag naman po yun. Kahit nandun yung word na postpone, ay meron silang binago. Diba? Kaya pag ito ay uh, pagdating sa S C, sa Korte Suprema, malaki na ang chance na ito po ay uh, hindi na. I mean, ito na ay ituturing na constitutional at mabubura na nga po yung uh, dating S C ruling. Kumbaga, nagtakda na ng panibagong batas. At na kasi, no, kung titignan nyo rin, eh, three years yung uh, dating uh, ruling. Every three years, nagkakaroon ng B S K E. Medyo masinsin ang pagitan. Medyo mas malaking gastusan. Kapag four years nga naman, eh, medyo makakapag, uh, makakabuelo yung gobyerno. Eh. Mas maraming, uh, kumbaga, yung pondo. Kasi mas magastos every three years. Eh. Malaking bilyon ang uh, nauubos dito sa mga B S K E na to. So makakatipid ng bahagya kapag every four years. So isa din yun sa indikasyon na pipirma kasi titignan niya ng Pangulo. Nagis niyo na po. Okay, so yung tanong ko kanina, no? Bakit gusto niyo matuloy ng December one? At bakit na gusto niyo din matuloy ng November two? At meron din pahabol ako dito. Eh sabi nila, eh bakit uh, November two? Eh alam mo naman ang lahat na ang November one and two ay araw ng mga patay, undas yan eh. No? Eh, November two. So, wala namang problema doon kasi pag uh, pumunta ka sa, uh, dumalo ka sa, sa sementeryo na yung mga mahal sa buhay na yumao, eh, makakasaglit ka, kumbaga makakadaan ka sa botohan sa mga presinto ninyo. Kasi nga kung yan ay holiday, di may time ka na mas makakaboto. Kung tutusin, eh, mas marami makakaboto nito. Diba? Kaysa yung matatapat na regular days na merong pasok.
Di ba? Mas marami to kung uh, para sa akin lang, ano? Lahat yan, pati yung mga kabataan kasi holiday. O, di ba? Mas marami makukuha ang botante. Di ba? Ngayon, kapag uh, tinimbang-timbang na natin, no? Uh, in my views lang po ulit, ha? Pag tinimbang-timbang natin, eh, lumalamang eh. Lumalamang pa rin po yun na pipirmahan ito ni P B B M. Eh. Una-una, hinold, di ba? Tapos yung uh, hiningi yung uh, opinion ng uh, COMELEC at tinapat sa November two, holiday, mas marami makukuha ang botante. Tapos yung term ay four years, uh, mas makakatipid ang gobyerno. Di ba? Pag titingnan mo mga yon ay uh, lamang sa alamang ang uh, pagpirma dito. Okay? So, ulit, magbigay kayo ng opinion, mga barangay officials. Sa mga kabataan din yan nanonood, yung mga botante na dyan, magbigay kayo ng boses. So, mag-comment kayo dito. Dito na lang ulit. God bless. I'm out.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.